Boss!
Ah.
Andiyan na po yung container.
Ang problema, may problema.
Problema po, wala po akong kasama.
Hindi nyo kayang gawa ng paraan yan. Nandiyan na yung container. High cube yan.
Eh, yung nga po, yung kasama kong isa, umalis eh. Nagpaalam po, meron pong sa kanila eh.
Ito magdagdag ng tao.
O, meron pong ano dyan, sir. Baka may kilala tayo. Sa kabilang ano.
Ano?
Sa kabilang building, baka po meron.
Malapit mo. Sa ibang department, tignan nyo. Tignan nyo.
O, sige.
Ah, tignan natin.
Sige po. Ay, boss, ito, si ano, si Alvin pala, sir. Narito, narito.
Kanina pa eh. Pagka ganyan, didesisyonan nyo na yung papabutin nyo pa ng anong oras.
Si Alvin, narito. Oo. Okay po. Eh, wala po talaga kasama eh. Pasensya na po talaga eh. Yung pong container, mamadali rin eh.
Asan? Oh, eto siya! Alvin! Halika na!
Ayun, ayun, sir.
Oh, boss.
Halika rito. Saan pumunta?
Uwi na po sana ako eh. Ito yung oras na eh.
Hindi ka muna pwedeng may kailangan ng pwersa sa kabilang building. Magkakamada.
May OT ba kayo, pre? May OT kayo?
Wala. Eh, tama-tama nga eh.
Yun, sir. Wala pala silang OT, sir.
Ikaw muna. Kasama ka doon.
Ano po gagawin, sir?
Magkakamada lang kayo. Kailangan ng pwersa. Yung malakas bumuhat.
Nag-iisa lang ako eh. Wala akong kasama eh.
Patingin ang katawan mo.
Katawan ko?
Oh, patingin.
Bakit kailangan, sir?
Kailangan ng pwersa. Titignan ko malakas.
Oh, pwersa kailangan malalakas ang kasama.
Ah, okay.
Flex, flex mo, flex mo.
Ito, sir.
Yan, magaling.
Okay na to?
Ayun oh. Ayos pala eh. Bilugan eh.
Pwede na yan, sir.
Oh, pwede yan, sir. Pwede yan.
Ha?
Ito magaling. Bilog.
Bilog?
Bilog to.
Sir, sabi ko yung hawak mo eh.
Hindi, pinipisil ko yung muscle mo. Sabi ko nga bilog eh.
Okay, ano, sir? Pwede ba?
Okay na yan.
Kailan ko magsisimula? Ngayon na?
Ngayon na, punta mo dun si ano, yung head nyo.
Oo, sir. Para may kasama ko.
Ayan,
O yun.
Pero kailangan pa po ng isa, sir, kasi wala po mag-aabot eh.
sama mo.
Kasi magkakamada po kami.
Hindi nyo pa ba kaya? Kailangan nyo pa ng isa.
Hindi, isa pa po para po sigurado. Yung po talagang kailangan batak na batak, sir.
Malakas yun.
Oo, kailangan batak na batak para talagang
Oo.
Oo, tawagin nyo.
mabilis ang trabaho.
Ibig sabihin, tayong dalawa lang ang bubuhat doon.
Hindi, kaya nga kailangan pa natin isa eh.
Ay, sir, kailangan natin ng isa.
O, tawagin nyo.
May kilala ka ba yung ano?
Dapat medyo parang ano, kung kasi lakas ko, malakas din dapat yung batak na batak din.
Oo, talagang batak na batak sa ano. Para mapabilis lang po kasi high yun, sir eh.
Ito, batak to, sir, oh. Batak yan.
O, sige, sige, tawagin nyo para matapos na tayo. Una ka na rin para may tao kasi umandar yung oras.
Oo, pre, para mabantayan mo na rin.
Doon sa kabilang building ba yan, sir? May container doon.
Ay, siyempre. Eh, saan?
Oh, sir, pakiwalis na rin
Sige.
Sige na, sibat ka na ron.
pati ah. Pakiwalis.
Oh, sige. Kita na lang tayo doon, oh. Ha?
Oo, sige, sige.
Sige na, anin mo na yun.
Sige, sir. Sige, boss.
Sige, sige, sige.
Sige, sige, sige.
Anin mo na yun.
Sir, kailangan pa po talaga natin yung isa eh.
Pwede kung walang choice, edi tawagin mo na kasi umandar yung oras.
Sir, meron po ako kilala, sir. Nasa labas, tambay lang.
O, papuntahin niya na, papuntahin niya na.
Pwede na po yun, kahit sino. Extra lang naman eh.
O, sige, papuntahin niya na, papuntahin niya na.
Pero ano po yun, batak na batak po yun, sir. Talagang ang ganda ng katawan din yun.
Wala, mas maganda yung gano'n, yung persado magtrabaho dahil buhatan niya yung ginagawa natin eh.
24 hours yun, sir. Ano, punta ka na po.
Oh, sige, sige. Sige, nag-abol tayo ng oras.
Ah, sige.
Bilisan nyo.
Ah, sige, sir. Sir, narito lang po yun.
Saan ba yun? Malayo ba?
Yeah, ito lang po, nakatambay lang po.
Tawagin niya para matapos na tayo.
Ito, sir, narito. Ito, ito.
Oh!
Pre!
Pwede ka ba ito, friend?
Yan?
Oo.
Batak?
Oo, sir, batak na batak po yan.
Dilat na, lapat pa.
Hindi, tingnan mo, sir, oh. 24 oras po yan dyan.
Eh, parang kulang sa nutrisyon eh.
Eh, sabi niyo, kailangan natin batak na batak.
Batak, hindi lapat.
Hindi, batak na batak po yan. Oh. Tingnan niyo naman.
Anak ng te.
Sir, ano po yun, sir?
Kahapon pa po yan nandyan eh.
Baka tayo pa bumuhat dyan.
Batak na, <laughs> sir, batak na batak yan. Tingnan niyo yung tsura, oh.
Hindi ang dali niya, command train.
<laughs> Sabi niyo, batak na batak eh.
Sir, ano po yun?
Oo.
Kulang sa sustansya eh.
Nakatambay na ako nito, sir.
Tingnan niyo yung tsura, oh. Batak na batak.
Ano tingin niya?
Oh.
Kaya mo ba?
Ilang araw ka na dyan, pre?
Dalawang araw na.
Oh, dalawang araw, sir. Oh, tingnan mo, kailangan niya batak na batak eh.
Kaya mo bumuhat?
Buhat mo.
Oo.
Lan lang.
Ah.
<laughs> Sir, lan lang na tsura eh.
Kaya mo ba? Ano kaya ba?
Lan lang yun.
Sige, tanggap na yan.
Okay na yan. Okay pala, sir.
Oo, yan. Tanggap na, tanggap na.
Tara, tara, tara.
Tanggap na ako.
Sige
Oo.
Oo, yan.
na, try niya na yun.
Tanggap na yan.
Salamat po, sir.
Tanggap na yan. Oo, oo.
Ayun, oh.
Sarap pa
Tanggap, tanggap.
Umayos ka.
maging tambay.
Sigurado ka dyan ha.